Ilang beses na nating narinig ang tungkol sa farm team sa PBA. Tuwing may mga questionableng trade ang nangyayari, ay duda natin meron na namang napagbigyan ng pabor at meron ding nagpalugi. Naging synonymous na ang farm team sa lopsided trade. Paano nga ba umiiral ang farm team sa PBA at bakit hindi ito pwedeng mapahinto? Hihimayin nating maigi kung saan ito nagsimula at tunay nga bang isa ito sa pumapatay sa PBA? Ano nga ba ang farm team? Ayon sa Google, ang farm team is a team that provides training and experience for young players with the expectation that successful players will eventually move up to a higher level. Farm teams are also known as developmental systems, nursery clubs, feeder teams, or farm systems. Pero kung mga fans at basketball enthusiasts ang tatanungin, ang meaning ng farm team ay is a struggling team that mainly serves as a feeder for top draft picks, which are then sold to the championship contenders. Para sa mga hindi nakakaalam, ang PBA draft pick ay nakabase sa final rankings ng mga teams sa nagdaang komperensya sa isang season. Mauunang pumili ang mga kulelat sa season na iyon at huling pipili naman ang mga naging kampyon o naging maganda ang biyahe sa season. Ginagawa ito upang ang mga kulelat na teams ay ma-improve naman ang kanilang roster sa pagkuha ng mga rookies na magke-create ng impact sa kanilang team para naman ma-improve din ang kanilang performance sa darating na season. Ang layunin nito ay mag-provide ng balanse sa mga teams na kapag nagtatatalo ka, may pag-asa ka ring manalo sa susunod na mga taon o sa mas madaling salita ay fairness. Lahat ng team ay may karapatang magkampiyon sa liga. Simula noong naimbento ang draft pick sa PBA noong 1985 ito na ang naging kalakaran. Pero alam nyo ba na uso na ang farm team sa mga panahon na hindi pa tayo ipinapanganak? Kung historical accounts ang pagbabasehan, hindi na bago ang farm teams. Nangyayari na ito sa PBA mula nang na-establish ng 1975. Pero may malaking kaibahan sa farm teams na nangyayari ngayon. Sa MICAA pa lang meron ng mga farm teams na minana naman ng PABL o naging PBL. Halimbawa na lamang ay ang Crispa 400 na farm team ng Crispa Redmanizers, ang Lager Light Beer na naging Magnolia Ice Cream naging farm team naman ng San Miguel Beer. Sa panahon na ito hindi pa pangit ang definisyon ng farm teams. Ang mga farm teams sa Amateur League nagbibigay ng proper training o patikim sa mga batang manlalaro kung ano nga ba ang expectations nila sa pro level. Hindi naman porke ang isang player ng farm team ng Crispa 400 automatic na sasama sa Crispa Redmanizers kapag nakatapak na siya ng PBA. Prerogative na ito ng player kung gaano ba siya kaloyal o paano ang naging usapan nila ng team na humasa sa kanyang talento. Pwede nating ituring ang mga farm teams noon bilang D-League ng NBA ngayon.
Isang farm system league ng NBA para sa mga batang basketballistang nais maglaro sa NBA. Ang kaibahan lang ng farm team system ng NBA sa farm system ng PBA nakahiwalay ang farm teams nila at hindi naglalaban sa iisang liga. Sa modernong PBA kasi ang farm teams at main teams ay nagsasagupa sa iisang liga. Yan ang problema. Kung hahanap tayo ng termino na pwedeng gamitin sa farm teams ng isang kumpanya, pwede itong kasabwat, under o subordinate. Kung ikaw na subordinate ng boss mo na naglalaro sa iisang liga, sigurado kung gagawin mo lahat ang pinag-uutos nito. Hindi lang ang pabor sa mga trades ang napagbibigyan, kundi ang overall performance sa liga at security sa draft picks kasama. Ang trabaho ng farm teams magmukhang tanga para magmukhang napakagaling ng kanilang mga boss, hindi ba? Kung gagawa tayo ng organizational chart, magiging ganito ang kalalabasan. Gagawin nating halimbawa ang SMB organization at ang alleged farm team nito na Terrafirma. Ang sabi nga nila, it takes two to tango. Kaya malamang na hindi lang iisang entity ang dawit sa kalakaran na ito. O sa madaling salita, hindi lang dalawa. Kaya idadamay natin ang dapat pang madamay. Gagamitin natin ang sitwasyon ni Christian Standhardinger noong 2017. Sa 2016-2017 season, dalawang beses nagkampiyon ang San Miguel Beermen sa Philippine Cup at Commissioner's Cup at nakuha naman ni June Mar Fajardo ang ikaapat niyang MVP. Kaya imposibleng makuha ng San Miguel ang top pick sa 27 PBA draft dahil napakaganda ng naging biyahe nila ng nagdaang taon. Ang Terrafirma o Mahindra sa panahon na ito ay pang-10 sa rankings ng Philippine at Commissioner's Cup at kulelat naman sa Governor's Cup ng 2016-2017 season. Kaya naman sa kanila napunta ang first pick. Pero nagkaroon ng trade proposal sa pagitan ng SMB at Terrafirma. Ite-trade ng Terrafirma ang kanilang first pick kapalit ng ilang existing players ng SMB plus draft pick. Bago mangyari ang trade na ito ay merong tatlong kwestiyon na dapat pagdesisyonan na crucial sa bawat team at ng PBA. Una, sa panig ng Terrafirma, bakit ko naman ite-trade ang first pick na alam ng lahat na malaki ang potensyal na maging franchise player ko, considering na bago pa lang ako sa liga at nasa rebuilding stage pa lang. Pangalawa, ayon sa aking pagkakaalam, pinagbobotohan ng Board of Governors kung papayagan ba ang trade na ito at kung magiging patas ba para sa lahat ng team sa PBA. Isipin mo na lang nakapagkampiyon sila ng nakaraan at nakuha ang MVP. Tapos nakuha rin nila ang first pick ng bagong draft. Kung ako ay kalaban ng SMB sa PBA, parang hiniling kong matalo na lang din ako sa susunod na season, hindi ba?
At pangatlo, si Commissioner Chito Narvasa na current commissioner ng trade na ito ang may last say kung papayagan o i-veto ang trade na ito. Lahat ng mga hakbang ay pumanig sa SMB at natuloy ang trade at ito na ang nabalitaan nating mga fans. Hindi lang SMB at Terrafirma ang involved sa trade na ito, kundi ang buong organisasyon ng PBA ay nagsasabwatan. Ngayon pag-uusapan natin ang cause and effect ng farm team sa PBA. Ano nga ba ang ugat nito? Walang iba kundi ang pera. Ang prangkisa para magkaroon ka ng team sa PBA ay nagkakahalaga ng 100 million pesos. Ito ay prangkisa pa lamang at hindi pa kasama ang operational expenses, ang pasahod sa staff at mga players. Sa kaso ng SMB, alam nating lahat na sa 12 teams ngayon sa PBA, eh kanila ang tatlo, ang Ginebra San Miguel, San Miguel Beermen at Magnolia Hotshots o ang dating Purefoods. 3 times 100 million is equal to 300 million, plus operational expenses, pasahod sa staff at players, at promotional materials ay maaring gumagastos sila ng more than 1 billion pesos para sa isang season ng PBA. Masasabi natin na ang pagkakaroon ng team sa PBA ay isang risky investment dahil hindi mo naman alam kung magkakampiyon ka sa season na iyon. Bilang negosyante, ang bawat investment ay nangangailangan ng balik o tinatawag nating ROI o Return of Investment. Kung ako ang SMB at gumagastos ako ng 1 bilyon kada taon sa PBA, hindi naman ako papayag na wala akong mapapala sa nilalabas kong napakalaking halaga. Sa pagkakaroon ko ng farm team sa PBA ay makakasiguro akong makukuha ko ang pinakamauhusay na player na lalabas sa draft pick. At kung magkakalaban man kami ay siguradong ako na ang mananalo. One less competitor, ika nga. Pero ayon sa isang pag-aaral, ang mga PBA teams ay lugi pa dahil sa binabayad nilang prangkisa at operational expenses ay hindi sulit kahit na sila ay magkampiyon. Ayon sa isang artikulo, 15 million pesos lamang ang pot money kapag ang naturang team ay naging champion sa Governor's Cup. Lubha daw itong maliit considering sa mga bonuses na ibibigay ng mga team owners kapag sila ay nagkampiyon. Ang pagpapanatili ng isang team sa PBA ay sinasabing marketing lamang ng isang kumpanya para sa mga serbisyo o produkto na kanilang ina-advertise at hindi talaga sila kumikita rito. Pero kung iisipin mo, ang mga produkto ng San Miguel o Ginebra ay tinatangkilik na ng milyong-milyong lasinggero sa buong bansa at na-dominate na nila ang merkado ng nakalalasing na inumin. Ang mga kumpanya naman na Meralco o NLEX eh hindi naman kailangan pang i-advertise dahil wala naman silang mahigpit na kakumpetensya sa serbisyong pinoprovide nila.
So ang statement natin kanina na pera ang dahilan ng lahat na ito, eh pwedeng mali. Kung hindi pera, ano nga ba ang dahilan? Tax deductions? Popularidad? Hindi malinaw kung ano nga ba ang kanilang dahilan, pero malinaw na may malaking epekto ito sa PBA. Hahatiin natin ito sa tatlong aspeto: overall competition, player welfare at public interest. Ang farm team ay nakakaapekto sa overall competition ng PBA. Hindi pa man nagsisimula ang komperensya, alam na natin kung sinong team ang magkikita sa finals. SMC laban sa MVP. Oo, meron tayong mga bias at paboritong team at maaring paboritong players. At ang dalangin natin ay sana magwagi ang paborito nating team o player. Wala naman sanang problema kahit sino ang manalo. Pero sana naman ay pinaghirapan nila ang kampyonato na iyon at hindi inorchestrate na para tayong nanonood ng telenovela. Ang nakakatawa pa dito ay inuulit-ulit nila ito kada taon na para bang hindi pa natin alam ang kanilang agenda. Sa 12 teams ngayon sa PBA, anim rito ay kontrolado ng dadalawang kumpanya. Ang SMC Group ay hawak ang Ginebra, San Miguel at Magnolia. Habang ang MVP Group naman ay kinabibilangan ng Meralco, NLEX Road Warriors at TNT Tropang Giga. Ang kalahati ng lahat ng teams ay kontrolado ng dalawang kumpanya. May mga alegasyon na ang Terrafirma at Northport ay mga farm teams ng dalawang monopolyang ito. Kung bibilangin natin ang Northport at Terrafirma bilang kasama sa MVP at SMC Group, quorum na po tayo. Ibig sabihin, kontrolado na nila ang outcome ng PBA dahil sa number games nila. Hindi natin masusolusyonan ng farm teams kung hindi aalisin ang monopolya o ang pagkakaroon ng multiple teams ng isang kumpanya. Easier said than done. Kung lilimitahin natin ang SMC at MVP Group sa isang team, maaaring ikabagsak nito ng PBA ng tuluyan kung pananalapi ang pag-uusapan. Malaking halaga ang pinapasok ng mga ito at malinaw naman sa atin na ang PBA ay isa ring negosyo na kinakailangan ng cash flow. Kung hindi natin pwedeng limitahan ang multiple team ownership, pwede natin gawan ng paraan ang tungkol sa mga lopsided trades. I-enforce ang restricted trade list sa bawat team. Sa rule na ito, hindi mo pwedeng i-trade ang top 2 o top 3 players mo sa kabilang team kung hindi rin top 2 o top 3 players ang kapalit. Kumbaga, franchise player trade lamang sa franchise player. Hindi pwedeng ang franchise player mo ay kapalit ng isang bungkos ng role players at isang pakete ng belekoy. Ibalik na din natin ang protected list na umiiral dati sa PBA noong dekada 80 na hindi pwedeng pagsamahin sa iisang team ang mga player na nagdo-dominate sa liga.
Kunyari na lamang sa kaso ni Standhardinger, pagbabawalan sana siyang mapunta ng San Miguel dahil naroon din si June Mar na isang dominanteng big man. Ang isa pang epekto ng farm team sa liga ay ang player welfare. Ang pagmamaniobra ng player movement sa PBA teams ay nagdudulot ng problema sa liga dahil dito naiipon ang mga magagaling na player, existing man o galing sa draft, at nagkakaroon ng saturation sa mga malalakas na teams. Nasasayang ang talent at opportunities para sa mga nagsikap na basketball players na makapasok sa pinapangarap nilang liga. Ilang players na ba ang nakita nating punong-puno ng potensyal na naging bench warmer o bangkulang ng San Miguel o ng Ginebra? Sa dami ng talent na nagsisiksikan sa iisang team, malabong lahat sila ay makakuha ng minuto. Oo, nariyan yung malaki ang tsansa nyong magkampiyon dahil malakas ang team nyo. Pero alam mo sa sarili mo na nakapagkampiyon ka ng walang ginawa. Kaya ang ibang player ay lumilipat na lang ng liga o kaya sa ibang bansa na lang para makapaglaro sa sport na kinahiligan nila. Hindi lang ang potensyal ng isang bagong manlalaro ang pinapatay nito, kundi ang longevity ng isang PBA player. Sa kaso nila Vic Manuel at Terrence Romeo na naitrade lang kamakailan sa Terrafirma, nababasa ng publiko na isasantabi muna ng San Miguel ang kanilang dating mga star players dahil hindi nila ito mapakinabangan sa ngayon. Sa farm team muna sila upang diligan, patubuin at pagmasdan kung magbubunga pa sila ng kagalingan. Kapag napatunayan nilang pwede pa silang isalang sa big teams, eh siguradong kukunin silang muli. Pero kapag wala na silang silbi, eh hahayaan na lang pataba sa lupa at mabulok sa terrafirma. Downgrade ika nga. Ang isa pang epekto ng farm teams ay ang interes ng publiko. Sa mga taon na naging avid fan tayo ng PBA, ay alam natin kung sino ang magaling at sino ang hindi pagdating sa player o teams. Siyempre gusto nating umanib sa mga magagaling, yung mga laging nananalo at nagkakampiyon. Pero kung mananalo ka dahil ang kinalaban mo ay mga mahihinang teams, eh parang walang saysay ang lahat. Hindi pa man nagsisimula, eh alam na natin ang kahihinatnan. Ilang mga kaibigan ko na din ang tinamad manood ng PBA na kahit sila mismong mga San Miguel fans, eh ayaw nang sumuporta sa kanilang paboritong team. Malakas kung sa malakas. Kampiyon, MVP si June Mar ng napakaraming beses. Pero alam nating lahat na hindi naging patas ang laban. Pakiramdam daw nila eh harap-harapan silang niloloko at pinapayagan natin ito. We compete to win. Pero sa pinapakita ng farm teams, eh wala silang balak talagang manalo. Nabalewala yung loyalty at pagiging diehard fan natin kung alam mong nanalo lang ang team mo kasi may unfair advantage. Sino kaya ang unang maglalaho? Ang mga farm teams o ang mismong PBA? Siguradong marami kang maibabahagi na opinion tungkol dito, buddy. I-share mo naman sa comment section. Ano bang masasabi mo sa farm teams? Goods ba o hindi? Maraming salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.